Maayong buntag. Mag Oo, maayong buntag sa inyong tanan.
Mayong buntag sa tanan.
So nandito na naman tayo ngayon sa bodega ni Ninong at mag-a-update tayo sa kung uh, nagbababa or nagtaas yung mga gadget nila dito. So ito na nga, kasama ko lagi si inaanak na Bere, maganda talaga.
Paila.
<laughs> Dito, ituyok-tuyok tayo, ikot-ikot tayo dito sa kanilang tindahan. So inaanak, ano pa ba ang pinaka-the best seller nyo dito ngayon?
Um, marami po tayong bestseller. Actually, parang lahat eh, bestseller. Kasi laging dinudumog po eh.
Oo, dinudumog.
Ayan.
Mabuti na lang ngayon na hindi tayo madumog.
Oo.
So ano ba ba ang ipapakita, yung pinakamaganda ngayon na parang may nakita ako na bago ngayon?
Okay. Oo. Ay, marami.
Oo.
Mga ano yan. Ayan, no, mga pangmalakasang gaming phone.
Agoy.
Marami yan.
Oo. Ito muna dito ang ating ipapakita muna.
Okay.
Ito muna ang ating ipapakita. Ito po yung nagkagagandahang mga, oo.
Oo. Mga bundles po yan siya, madam. Ito.
Nandyan pa rin ang bundles natin, no?
Opo. Oh, marami. Araw-araw may bundles tayo. Ito siya ay M X S na Spark Pro tapos isang Y T one.
Oo.
four three nine nine na lang siya.
Mm-mm.
Bundle na po yan. Mas malaki po yung malilist nila pag bundle po yung inavail nila.
Mabibili.
Oh.
So ayan, inaanak, ipakita mo nga sa atin, sa, sa ating mga viewers, ang bagong-bago ng mga cellphone nyo, yung hot na hot talaga.
Hot na hot, mainit na mainit po. Ito siya. Ito yung mga gaming phone natin po.
Oh, mainit na mainit pa sa, mainit pa sa lugaw.
Uh, G B na po. Mainit na mainit talaga.
<laughs> Ipakita mo, inaanak, yung bidang-bida.
Ito.
Yun nga guys.
Itel. Itel R S four. one twenty-eight gig ROM. sixteen gig RAM. Nasa halagang six thousand four hundred ninety-nine na lang.
Oh.
R S four.
Ano bang maano dyan, inaanak? Malinaw ba ang kamera?
Ay, super.
Hindi ba magalaw yung video pag nag-video?
Super malinaw. Ay, hindi naman.
Mm.
Huwag ka lang tatakbo.
Oo, pero pwede na sila, pwede na sila mag-start na halimbawa gusto nilang mag-vlogs, vlogs.
Malinaw talaga yan siya. Mag-vlog. Oo, yan yung mga recommended po namin. Itong mga, ano, mga matataas na gig. Ayan siya, madam. Oh, ayan. Mga two fifty-six G B na po yan siya. Ayan, two fifty-six G B.
Mayroon akong nakita na, ay ito, ito, ito daw ang, oo, i, ano,
G T twenty Pro. Ay, maganda to siya, madam. Ito, G T twenty Pro.
ito, mm-mm.
Pang M P L na po yan. Official gaming phone of M P L. Ayan, ito siya.
Oo, kasi yan ang nakita ko na na sobra, sobrang linaw sa camera.
Ay, opo, ito. G T twenty Pro.
Mm-mm.
Ayan. Ang ganda.
Yan.
Ang ganda nito, madam, promise.
Oo. Yan sa ating mga viewers, no, pag pumunta kayo dito sa bodega ni Ninong, ay itong uh, G T twenty Pro ay super ganda daw talaga, malinaw ang camera.
G T twenty Pro. Opo. Super ganda. At saka itong isa, Hot forty Pro. Ang ganda din ng design.
Wow. Oh, kasi nakita ko sa Facebook page nyo, talagang yung nag-unbox kayo na napakaganda talaga ang ano.
At saka ng camera. Opo, ito. Napakaganda talaga niyan.
Oo.
Meron pang iba po ito, Hot thirty Camon.
Et, ay, ito, bagong-bago. Ito, ay.
Opo, yan. Camon yan.
Kasama na yan, selfie stick.
Ano naman yan?
Galing po yan mismo sa Tecno.
Ah, ito, mayroon talagang selfie stick na parang bundle na rin, no?
Selfie stick. Oo, kasama na yan siya. Galing na mismo yan sa Tecno.
Wa, ay nine thousand. nine thousand nine hundred.
nine thousand one hundred ninety-nine na lang. Kasi two fifty-six na po siya. Napakataas po ng RAM niya.
Mm-mm. Ayan ba, inaanak, ay legit ba yan? Matagal ba ma matagal malubat?
Ay, super legit. Opo, super legit po ito.
Mm. Yan guys, no? Nako, talagang kayo na ang malilito dito pagdating sa bodega ni Ninong kasi ang dami-dami nilang oh.
Opo. Marami tayong mga bago, madam. Meron pa tayong mga ito, P fifty-five, Itel, uh, A fifty, A seventy.
Oo.
Marami po. At saka mga Samsung, Vivo, mayroon na din.
Mm-mm.
Ayan, thirteen C. Ayan.
Wow. Parang
Ito yung mga bestseller natin, madam, ito. Itong mga matataas na RAM.
mm-mm.
Kasi talagang yan yung mga pang-gaming, yung mga hinahanap talaga ng mga kabataan ngayon kasi matataas na yung RAM niya.
At saka hindi lang pang gamer, mag magagamit din yan sila sa pag oo, online, mag-TikTok, magsayaw-sayaw, ayan.
Oo, all in na yan. Pagbablog, oo, lahat na yan. Oo, opo, ayan. Talagang hindi yan naglalag, hindi nag-ghost touch, ganyan.
Oo. So mayroon akong nakita, inaanak. Ano ba yan?
Yes.
Ito parang bago sa paningin natin.
Ito ba? Ah, ito.
Parang ngayon ko lang yan nakita ata.
Yes. Itel Vista Tab thirty. Apakaganda nito, madam. eleven inches na siya. Nasa halagang five thousand nine hundred ninety-nine na lang.
Ayan, nakita ninyo, five thousand nine hundred ninety-nine na lang.
ninety-nine. eleven inches na po siya. Malaki siya, malaki.
Tapos ilang gigabytes yan, inanak?
Ang gigabyte naman nito is uh, twelve, twelve one two eight. one two eight G B.
Wa oh, malakas na talaga siya, no?
Opo, ayan.
Ano ba yan, uh, inaanak, um, na anuhan ba yan sa data or wifi lang?
Vista Tab thirty. Ay, oo, pwede. Dual SIM din siya.
Ah, dual. Pwede siya sa?
Ito siya, pwede siya i-data.
Oo.
Ito namang isa, Wi-Fi only.
Ah.
Wi-Fi. Pero may nalalagyan po ito ng SIM card.
Mm-mm.
Gumagana po ito sa data sa mga five G area. Ito. Ito naman siya, kahit saan mo dalhin, pwede, pwede.
Tapos, oo, ito guys, kahit saan ninyo dalhin ay pwedeng pwede kasi pwede siya sa data.
Pwede, pwede. Opo.
Yung isa naman, wifi lang ang kailangan.
Wi-Fi only, opo.
So, ayun pala guys, no, ito pang taong bahay lang yan. Ito, ah, oo, pwede ilabas.
Opo, pwede mo siyang ilabas. Igala. Ayan.
Mm-mm. Tapos, mayroon pa tayong inaanak, ipakita mo sa, sa kanila yung dito, dito, yung mga, ano, ito, laptop ba ninyo?
Vista Tab. Laptop. Marami tayong laptop dito, madam. Ito.
Ito, ipapakita natin yung laptop nila, no?
Ito yung Dell. three thousand nine hundred ninety-nine na lang. sixteen G B na po yan. Ayan. Sobrang kinis.
Mm-mm.
Oo.
Talagang magagamit yan sa mga estudyante natin ngayon.
Opo. Good po ito mga pangaral. Mm, swak na swak.
Mm-mm. Mm-mm. So, yung T V pala, no? Napakita na ba natin yung T V?
Ay, tara madam. Puntahan natin yung T V na yan.
Oo.
Mga bagsak presyo yan ngayon.
Oo. Ay, ito pala, mayroon na silang, nung pag-vlogs ko dito, naubos ang C fifty-three.
Ah, marami. Ubus. Laging sold out.
Oo.
Note fifty, Realme.
Oo. Ito yung maganda kasi yung Realme.
Oh, mga Realme po yan na brand.
Mm-mm. Ito, na, halos nga ang yung mabinta talaga dati, ubos-ubos na talaga, no?
Oy, opo.
Mm-mm. Dito naman tayo sa T V.
T V, ayan. Meron po tayong ano dito, Link Beach na thirty-two na po siya, thirty-two inches, three five na lang.
Wow.
May kasama na siyang uh, speaker at saka bracket.
Oh, dati, inaanak, magkano nga yung presyo niyan dati?
Dati four thousand four hundred ninety-nine.
Oh, kita ninyo guys, nagmura na talaga siya, no?
Ngayon, nag, oo, nagbawas na kami ng one K, bali three five na lang ngayon.
Oo. So, ano pa bang hinihintay?
thirty-two na yan.
thirty-two inches, three thousand four hundred ninety-nine na lang.
ninety-nine. Mayroon po tayong ditong Smart T V. Galing po siya sa Megra. thirty-two inches, four thousand nine hundred ninety-nine.
Pero bumaba din siya, inaanak.
Bumaba din po yan. Yung dating presyo po ay seven four nine nine.
Bumaba din siya. Mm-mm. Ito naman yung T V.
Ito yung sample po ng Smart T V natin na thirty-two inches. Bale, ito po ay nakakonect na siya sa Wi-Fi. Pwede ka dyan manood ng YouTube, Spotify, Netflix.
Mm-mm.
All in na siya, madam. Ayan.
Ayan, i-open na nga.
Wala ka nang hahanapin pa. Nandito na lahat. Ayan.
Mag magkano nga yan?
Ito, four thousand nine hundred ninety-nine na lang.
Oo. four thousand nine hundred ninety-nine na lang, bumaba na siya guys, no?
Yes.
Nakisabay rin sa ano, pero ang bigas lang ang hindi bumaba. Bahalag yung mga bilihin na mga gadget ay bumaba talaga, no?
Oo.
So saan para kayo? Dito lang yan sa tindahan.
Dito mo lang yan matatagpuan sa bodega ni Ninong. May mga freebies pa po yan.
Oo.
Ganito po yung mga freebies po natin. No? Pangmalakasang electric kettle, isang dynamic brudo. Free na po yan. Ha? Free lang yan. Free.
Free lang yan, no guys, no?
Opo, sa mga T V natin. Yes.
Oo. So ikot nga tayo, <laughs> dito nga tayo ina.
Oh, meron din uh, ano tayo dito? fifty-five.
fifty-five inches.
fifty-five na meg, uh, Megra. Smart T V na po yan ha.
Oo.
Android thirteen na siya, madam.
Oo.
Android thirteen.
Tapos ito na yung presyo niya.
Yes po, four thousand nine hundred ninety-nine.
fourteen thousand, fourteen thousand.
Opo, fourteen thousand. Pero magsisale pa po yan.
Oo. So ito po yung mga freebies nila guys, no?
Freebies po natin. Na ito siya.
Ito, marami siyang freebies pag bumili kayo ng T V.
Ayan, tatlo. Isang electric kettle, wall bracket, dynamic Brudo speaker.
Mm-mm.
Apakalakas po ng speaker na yan.
So yan nga ang update dito sa bodega ni Ninong.
Bodega ni Ninong.
So ang bodega pala ni Ninong ay talaga namang pumatok na sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, lahat na yata pumatok.
Yes.
Kasi nakita ko rin to sa Instagram. Ayan.
Ay, thank you.
Kaya talagang dinadayo na dito ang bodega ni Ninong. Madali lang yan, inaanak. Saan ba matatagpuan yung bodega ni Ninong?
Ay, dito lang po yan sa ano, Taytay Rizal po. Sa bagong palengke, hanapin lang po ang bodega ni Ninong, Block one, stall number thirty-two.
At saka pag hindi nila alam, magtanong lang sila kung
Magtanong lang, alam na po yan ng ano, basta dito lang po yan sa Taytay Rizal. Yes.
daghang salamat, inaanak.
Daghang salamat sa tanan, Amping.
Oo, i-invite mo ang ating mga viewers kung sinong gustong bumili, pumunta dito.
Um, hello guys, punta na po kayo dito sa Taytay Rizal. Dito lang po yan matatagpuan sa bagong palengke po. Block one, stall number thirty-two. Hanapin, hana, hanapin lang po ang bodega ni Ninong.
Ayan yung mga customer.
Ah, Infinix.
Oo. O, Infinix ang ano nila gustong.
Yan yung mga pangmalakasan nating unit. Pang gaming phone talaga siya.
Oo. Mm-mm. So,
Yes, ito. Check natin eh.
Ito kasi last kuya, oh. Customer ni ano, ni nila ni Madam.
Hi po, madam.
Ano yun?
Ito po yung piso deals namin, madam.
<clears throat>
Bibili ka ng isang item lang, may piso deals.
Oh, may piso deals lang.
Here, may previous ka pa rin na mini fan.
Oh, ang linaw ng camera guys, oh.
Ah, sobrang malinaw.
Oo.
Diba?
Eh kasi naka-make up yung ano. <laughs> Magkano ngayon?
Ah, six thousand.
six thousand.
Oh, yes.
Sarado?
Yes, six thousand. Ah, Hot thirty.
Hot thirty.
Infinix.
Grabe ang linaw, oh.
So, may two five six ka na, thirteen thirty-three watts.
Mm.
Fast charging.
six thousand.
Hmm. thirty-three uh, fast charging na yan. Maganda yan.
Guys, no, ang update dito sa bodega ni Ninong, dinadayo pa rin dito sa mga customer. Ayan, sa mga gustong pumunta, ay dito lang yan sa New Public Market, Taytay Rizal. Ayan, kung hindi nyo alam, magtanong lang kayo dyan sa labasan, ituturo na kayo dito. So ayan, sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, maraming maraming salamat sa patuloy nyo pagsuporta sa aking channel sa GangGang T V Official. Ayun lang. So maraming salamat ulit. Bye!